Magandang araw sa inyong lahat. Maligayang pagdating sa DrinSuccessFuel Channel. Ngayon, pag-uusapan natin ang 7 mahalagang aral mula sa aklat na Who Says You Can't, You Do ni Daniel Chidiac. Ang mga aral na ito ay hindi lamang mga simpleng ideya, kundi mga prinsipyo na makatutulong sa atin upang makamit ang ating mga pangarap at layunin sa buhay. Kaya't umpisahan na natin. Una, ikaw ang may kontrol sa iyong buhay. Isa ito sa mga pangunahing tema ni Chidiac. Ipinapakita niya na tayo ang mga arkitekto ng ating sariling kapalaran. Ang kapangyarihan na hugis ng ating kinabukasan ay nasa ating isipan, mga aksyon at mga desisyon. Hindi ito nakasalalay sa mga panlabas na pangyayari. Madalas iniisip natin na biktima tayo ng ating sitwasyon, ngunit ang totoo, may kakayahan tayong baguhin ang ating realidad sa pamamagitan ng tamang mindset at mga desisyon. Isipin mo, ang mga limitasyon na nararamdaman mo ay madalas na resulta ng mga paniniwala na itinakda sa iyo mula sa iyong pagkabata. Pero, sa sandaling maging aware ka sa mga limitasyong ito, maaari mong simulan ang proseso ng pagbabago. Pangalawa, ang kapangyarihan ng paggawa ng desisyon. Ang bawat desisyon na ginagawa natin, mula sa maliliit na bagay hanggang sa malalaki, ay may epekto sa ating buhay. Isang magandang halimbawa na ibinabahagi ni Chidiac ay ang kwento ng isang tao na nananatili sa isang trabaho na hindi siya masaya. Sa halip na kumilos at baguhin ang kanyang sitwasyon, pinili niyang manatili dahil sa takot at obligasyon. Ngunit ang katotohanan ay, ang pagpili na manatili o umalis ay nasa kanya pa rin. Ang pagkilala sa ating kakayahang gumawa ng ibang desisyon ay nagbibigay sa atin ng kapangyarihan upang baguhin ang ating buhay. Kaya, sa susunod na maramdaman mong na-trap ka sa isang sitwasyon, tanungin mo ang sarili mo, anong desisyon ang maaari kong gawin upang baguhin ito? Pangatlo, pagtagumpayan ang takot at pagdududa. Maraming tao ang natatakot sa posibilidad ng pagkabigo o pagtanggi at madalas itong humahadlang sa kanila na kumilos. Ipinapakita ni Chidiac na ang takot ay hindi hadlang na hindi malalampasan. Ang tunay na kapangyarihan ay nasa pagharap sa mga takot na ito. Isang halimbawa ay ang kwento ng isang tao na nangangarap na magsimula ng negosyo ngunit natatakot na mabigo. Sa halip na manatiling nakatayo, pinili niyang harapin ang kanyang takot sa pamamagitan ng paggawa ng maliliit na hakbang patungo sa kanyang layunin.
Ang bawat hakbang na kanyang ginawa, kahit gaano kaliit, ay nagpatibay sa kanyang tiwala sa sarili. Kaya, kung may mga takot ka, huwag itong hayaan na pigilan ka. Harapin ito at magsimula sa maliliit na hakbang. Pang-apat, ang kahalagahan ng self-awareness at pagninilay. Maraming tao ang naglalakad sa buhay na parang nasa autopilot, ginagawa ang mga bagay ng hindi nag-iisip. Ngunit ang self-awareness ang susi upang makuha ang kontrol sa ating buhay. Sa pamamagitan ng pagninilay sa ating mga iniisip, kilos at emosyon, nagkakaroon tayo ng mas malalim na pang-unawa kung ano ang nagtutulak sa atin. Halimbawa, kung madalas kang nagagalit sa iyong mga relasyon, tanungin mo ang sarili mo, bakit ako nag-react ng ganito? Ano ang nag-uudyok sa aking emosyon? Ang pag-unawa sa ating sarili ay nagbibigay sa atin ng kakayahan upang gumawa ng mas maayos na desisyon at bumuo ng mas magandang relasyon. Panglima, ang kapangyarihan ng self-belief. Ang paniniwala sa sarili ay napakahalaga upang makamit ang tagumpay. Ipinapakita ni Chidiac na ang self-belief ang pundasyon ng personal na pag-unlad. Sa pamamagitan ng mga kwento ng mga tao na nakapagtagumpay sa kabila ng mga hamon, ipinapakita niya na ang paniniwala sa ating kakayahan ay nag-uudyok sa atin na kumilos at magpatuloy kahit sa kabila ng mga pagsubok. Kung ikaw ay may pangarap, mahalaga na maniwala ka sa iyong sarili at sa iyong kakayahan na makamit ito. Pang-anim, tanggapin ang pagkabigo bilang bahagi ng proseso. Ang pagkabigo ay hindi kabaligtaran ng tagumpay. Ito ay bahagi ng paglalakbay. Ipinapakita ni Chidiac na ang mga pagkakamali at setbacks ay mga pagkakataon upang matuto at lumago. Isang halimbawa ang kwento ng isang negosyante na nakaranas ng maraming pagkabigo bago siya nagtagumpay. Sa halip na sumuko, ginamit niya ang kanyang mga pagkakamali bilang mga aral upang mapabuti ang kanyang susunod na negosyo. Kaya, sa susunod na makaranas ka ng pagkabigo, alalahanin mo na ito ay isang pagkakataon upang matuto at lumago, at sa wakas, mabuhay ng may layunin at pasyon. Ang paghahanap ng iyong tunay na layunin at pagtutugma ng iyong mga aksyon dito ay susi sa isang makabuluhang buhay. Ipinapakita ni Chidiac na ang mga tao na namumuhay ng may layunin ay mas masaya at matagumpay. Kaya't tanungin mo ang iyong sarili, ano ang tunay na nagpapasaya sa akin? Ano ang mga bagay na nagbibigay ng kahulugan sa aking buhay?
Kapag natagpuan mo ang iyong layunin, magiging mas madali ang pagtagumpayan ng mga hamon at pagsusumikap patungo sa iyong mga pangarap. Sa kabuuan, ang mga aral na ito mula sa aklat ni Daniel Chidiac ay nagbibigay ng inspirasyon at gabay sa ating paglalakbay patungo sa tagumpay. Kaya't huwag kalimutan, ikaw ang may kontrol sa iyong buhay. Tanggapin ang iyong kapangyarihan gumawa ng mga desisyon at huwag matakot sa mga hamon. Salamat sa pakikinig at kung nagustuhan mo ang nilalaman na ito, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang inspirasyon at kaalaman.